Oy, fishing day uli kami. Antipolo muna. Punta kami Real Quezon. Siyempre minivan uli. Uy, Teresa na kami. Layo pa, Real Quezon. Eh, pababa oh. Ganda rito. Dito rin kami dumadaan pag nagbabike. Kaya medyo kabisado ko na yung daan. Yan, ang ganda oh. Ano yung manukan? Windmill pa lang kami. Windmill. Ang bagal, may truck. Ay, no, may windmill. May truck sa harapan namin. Hindi kami makasingit eh. So, ito na kami sa dulo ng Google Maps. Lubak na dyan, lubak na. Ito na oh. Ito yung nasa Google Maps na ano eh. Yung malaking bato. Doon may nangingisda doon. Ayun. Di lang sila kita oh. Ayun oh. Mga tatlong rod yung nakita namin dyan. Grabe layo nito. 4 na oras biyahe namin. Rough road na dun. Yeah, saraps. Layo. Layo na ng pwesto namin. Ayun yung van oh. Layo. <laughs> Ang layo namin. Lahat yan. Nilakad lang namin. Ang dulas. Sugatan pa ako ng konti. Kaya wala akong video nung paglakad namin dyan. Delikado eh. Baka malaglag pa yung phone to. Tinawid namin. Dito na kami sa pinakamalaking bato. Meron din daw talaga nangingisda dito. Dito medyo malalim dito. Tsaka dun, dun, dun. Kasi hanggang dibdib. Low tide pa yan ha. Pag nag high tide patay. Kaya bago mag high tide dapat makabalik na kami. Di pa naman kami marunong lumangoy. So doon kami babato mamaya. Tsaka wait and bait. Hihi! Real Quezon to. Di lang namin alam kung saan mismong spot. Parang yun yung Real Surf eh. Yun yung banda. Real Surf ano, beach. Beach camp. Sana may mahuli kami dito. Pero <laughs> mukhang negative eh. Late na eh. Anong oras na? Alas 2:30 na ata. Umalis kami 10 AM. Na-late ako ng gising. So, lumpia wrapper, tsaka hipon. Bait and wait, tsaka lure. Try ko yung ano, popper. Popper. Wait lang oh. Tira lang kami dito. Okay, bato. Layo din. Plum. Dalawa, wait and bait. Ito malapit, doon malayo. Parang tulog mga isda ngayon, hapon eh. <laughs> Sumasabit dito. Pero popper hindi sumasabit dito. Nasa ibabaw lang yung popper kanina eh. Wala dito, wala. Ganda ng spot namin eh. Oh.
Doon kaya, sa beach na yun. So magbabayad ka pa ron eh. Dito ka na eh. Mas malayo na to eh. Ito medyo malalim na to eh. Donation na yung sinker ko. <laughs> Eh, floater. Sumabit. Hindi ko na ma-retrieve. Pinutol ko na lang. Yan o, putol.
Pinutol mo na?
Pinutol ko na, ayaw eh. Sumabit dun yun. So naka-bait and wait pa siya. Pero iniwan ko kasi yung mga gamit dun, ang layo eh. Ayun yung bangka oh, ang ginagawa nun. May bangka. Nangingisda pala no. <laughs> Ito yung ginagawa nila dun. Ang ginagawa nila, malamang nangingisda yan.
1,000.
1,000, parenta. Sakay, pasakay. Eh, wala nyo, kung nasan kami. Hihi, may bangka. Nirescue kami ni Manong, nandun siya. Kasi bigla nag high tide, lampas tao na eh. Parehas kami hindi marunong lumangoy. Ayun oh. Manong, Manong, kaway ka naman. <laughs> Oh, next start pala ano, motor. Ayun na si Manong, si Hepe Tamin. Siya yung nagligtas sa amin. Wala, lampas tao na yung tubig dun eh. Ayaw pa nga niyang tanggapin yung reward na binibigay namin eh. Bait eh. Kinulit ko lang, binalikan ko. Sabi ko, pakalunod ako dito pag di mo kinuha. Ayan, safe na kami. Grabe. May life vest kami. Hindi naman namin nadala, pero parehas kami hindi marunong lumangoy. <laughs> Wala man lang kami nahuli. May bago kaming kaibigan. Pagka daw kailangan namin siya next time, si Hepe. Hepe Tamin ng Real Quezon. Ah, late na rin kasi kami nagsimula. Ayun, may naliligo rin. Ang ginagawa nun, ayun, sumisisid oh. Buti pa siya marunong lumangoy. Nakakaingay, ayun, ayun oh. Oh. Ano ginagawa niya dun? Ayun oh. Ayun na pa yun eh. Ano ginagawa niya? Ewan ko, sibat na kami. Layo pa, Pasig. 4 hours din na biyahe. Nakakatakot dun. Kailangan marunong ka tumantya. Maaga na nga kami umalis eh, pero biglang lalim. Pero kung marunong kayo lumangoy, pwede. Medyo nasugatan pa ako. Tatalas ng bato yung coral, pati dito. Ayun, sugat. Alam mo lang, mababaw lang naman. Ayaw pang tanggapin ni Manong, tinanggap niya rin. <laughs> Ayun siya. <laughs> Nauna siya, hindi rin siya marunong lumangoy. Woo! Ewan ko kung sibat na kami o hanap pa kami. Siguro sibat na kami. Okay na to. Ay, naka. Pwede na ba daw siyang renta next time? Layo yun, no? Yan lang. Yan lang kalokohan natin. Wala tayong nahuli. Pero ang saya. Ay, ay, ay.